Yo, C S Dela Pena, ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal. Sama ko si Ira, nakangkas. Hindi ko lang makita sa camera. Pero narito kami ngayon sa Antipolo. Ngayon ay May twelve, twenty twenty-five. Tapos naisipan naming pumunta sa Marikina <laughs> kasi meron kaming nakitang kainan. Pero syempre, dahil election day ngayon, punta muna kami sa Morong. Sa rito sa Morong, kasi ron pa rin ako naka-register na voter. Punta muna kami sa Morong, inagahan namin para unang-una hindi mainit, tsaka maaga rin makauwi at maaga makapunta ron sa kainan <laughs> na gusto namin puntahan since holiday naman ngayon. Ganda ng Antipolo, nakikita ba ninyo? Overlooking sa Antipolo. Medyo foggy yata. <laughs> Medyo foggy ang ano. Kaya nakikita niyo sa kanan, ayan ay ano, Teresa Rizal tsaka Morong. Pa-, papuntang Morong ayan. Kayo raraan rito, ano, rahan-rahan kasi sigsag. Ah, mahirap lalo pag maraming sasakyan. Dapat talaga ay banayar lang kayo rito. Tulad nito, laki ng siko nito. Yun, ah, oh, rito ito sa may bandang solid cement. Ayan. Medyo pamilyar naman ako sa raan na yun kasi siyempre pag galing ako Morong Rate, pagpapasok sa, sa school dati, sa pinapasokan kong school, tsaka sa Luluwas, sa Maynila, eh, papasok. Nung di pa ako sa, sa roon banda, sa malapit nakatira. Rito ang raan ko, Antipolo. Sa mga jeep rito talagang aba. Kung kayo sasakay ng mga jeep, kailangan nyo ng, kailangan nyo magdasal. Kung bibilis. Pero sanay naman na yung mga yun. Yun lang, syempre hindi natin maiwasan ng aksidente yun. Kaya kailangan banayar pa rin talaga. Villa Sampaguita Resort. Nakapag-swimming na kami riyan. Ano lang, mura, mura lang din dyan. May ano pa sila, pa Jungkook to. Pa K-pop. Ayan, nasa Teresa Rizal na tayo. Ay, yung pagbaba na yun sa may Villa Sampaguita. Teresa na yun. O, pa Teresa na. Parang boundary na. Tapos sunod na ito ang Morong. School ito rito sa Teresa. Ang dami ng ano, bumoboto. Kaya, kaya dapat talaga yung maaga ang botohan. O maaga ang pupunta sa ano, Sa school. Mamaya kakain kami sa Marikina. Pero samahan niyo muna ako bumoto. Bakit ba ako sa Morong pa rin bumoboto kahit di na ako nakatira roon? Matagal-tagal na rin akong ano eh. Wala sa Morong nakatira. Wala sa Morong. Matagal-tagal na rin ako hindi sa Morong nakatira kasi nga, yun nga, yung work, talagang mas pinili namin lumapit. Tapos wala na rin naman kaming ano ron eh, wala naman kaming bahay <laughs> ron. Saan ako titira roon? Pero naroon pa rin yung iba naming mga kamag-anak, lalo yung kapatid ko, naroon pa. Tapos mga kaibigan. Tapos syempre, born and raised ako sa Morong. Parang isa na rin yun sa way ko para tumulong sa improvement or sa pagbabago kung meron man. Pero syempre, kung may pagbabago dapat, di ba, paangat. Makakatulong rin yung pagboto ko eh, para sa para sa kanila, sa mga tao na naiwan roon. Eh, kasi hindi ko rin naman kilala yung mga tao rito sa mga nilipatan namin. Saka iba talaga pag hometown eh, parang gusto mo talaga maging part ng ano eh, ng pag-asenso eh, ng lugar. Kaya tingin ko isa yun sa way para makatulong ako kahit sa paano. Hindi naman kasi ako tatakbo kagawad, hindi ako tatakbo mayor. Hindi ko kaya yung ano, yung mismong ako yung magpapatupad ng mga, ano bang tawag roon, mga ordinansa, ganyan, sa Morong. Siyempre, hindi natin forte yung politics. Pero sa pagbibigay ng boto, pagtitiwala sa mga taong naroon, pwedeng mag, mapag, magpabago ng ano, ng Morong. Yun, isa rin yun sa way. Saka every three years lang naman ang ano, pagboto. Hindi naman siya araw-araw, kaya hindi tayo uuwi ron araw-araw. Tapos kapag bumoboto ako sa Morong, lagi kong tinatanong ang mga kapatid ko, o yung kapatid ko, tapos mga kaibigan, o sinong iboboto natin? Kaya syempre, matik na yun. Kung sino ang kanilang napupusuan, di roon tayo. Tapos feeling ko yung election ngayon, parang hindi ganun kaingay. Baka dahil senator, o yun nakaraan kasi president eh, talagang banggaan, tas napaka, ang tawag rito, controversial. Hindi naman controversial, pero gano'n na lang yung word. Controversial yung tumakbo eh, di ba, Marcos. Tapos talagang sobra yung suporta kay Leni, mga supporters. Talagang may ano, may banggaan. Eh ngayon parang ting-, unang tingin mo pa lang sa mga candidates, makikita mo na kung sinong gusto mong iboto eh. O kung sinong ayaw mong iboto.
Ito, school rin ito. May mga presinto rin riyan. Tsaka isang tip nga pala, pero hindi na ito applicable kasi pagka, pagka-upload nito tapos sa election. Pero isang tip, o baka sa susunod na election mag <laughs> magamit ninyo. Kapag ka yung boboto kayo, dapat alamin nyo na agad yung mga presinto kung saan kayo. Para dire-diretso na. Bukod sa maaga, dapat alam mo yung presinto. Tapos listahan nung iboboto mo para hindi ka mukhang nag-e-exam sa loob ng presinto. Itong Shell na ito, kaya kami unang nagpagas. Kasi hindi ko pala naipakita sa inyo kung saan ko binili si Hapoy. Pero inikot namin ito. Pagkakuha, pagkakuha kay Hapoy, umikot kami. Tapos yan ang unang pagas ni Hapoy. Ang kanyang unang mukbang. <laughs> Full tank. Sa Shell na yun. Yan, papasok na tayo sa Morong Rizal. Ayun na yung arko. From Teresa to Morong. Welcome to Morong, where education is first. Second yun. Second yun. <laughs> Edukasyon bago. Yan, nakapasok na tayo sa Morong. Mga, mga ilang ano pa, ilang kilometro pa yun kasi uh, ang school na pupuntahan ko sa pinakambayan. Hindi yung Morong National High School, rate roon, patabi. Katabi ng National High School, yung Tomas Claudio Memorial Elementary School. Dati doon, pero nagkaroon na rin kasi ng school roon sa dulo ng street namin rate. Sa J. Pascual. Timoteo Reyes Memorial Elementary School. Talagang, di ba, education is first. Nagtatayo ng school kung saan-saan. Parang Alfamart. Nagtatayo sa dulo ng street. Medyo matagal-tagal na rin namang meron yung school na yun. Pero ron yung presinto kong bago. Nakailang boto na ba ako ron? Dalawa pa lang yata o pangatlo ngayon. Basta roon. Mga ilang kilometro pa yun. Kaya, uy, tinola sana yun. Sayang. <laughs> Sayang, may tinola sana tayo. Eh, sakto, fried chicken ang kakainin namin mamaya ni Ira sa Marikina. Pangdagdag na sana yun. Tsaka ang ganda ng ano, ang ganda ng sikat ng araw ngayon. No? Hindi maulan, tas hindi pa ganong mainit. Kasi mag-aalas siyete pa lang, six forty-nine. Ba, may mga aso sa ano. <laughs> Sa, alam mo, property nila. Kaya pababa na tayo ng bayan, ng kabayanan ng Morong. Ito ang T C M E S na sinasabi ko. Uh, Tomas Claudio Memorial Elementary School. Yan ay mga polling precinct, yung mga presinto dyan dati. Pero ngayon, yung mga taga roon sa amin, doon na sa school. Ito naman ang Morong National High School.
So may hospital rin. May hospital rin rito sa Morong. Meron din gasolinahan. Oh, yan yung Camillus yung pinuntahan natin. Okay rin mag-ride sa gawa ng maluwag ang ano, karsada. six fifty-five. Sana walang aberya. Yan ang sa, kasi feeling ko mauuna tayo doon. Sana walang aberya ron sa ano, sa machine o kung saan man. Sana may itim tayong pentel pen. <laughs> Yung mga dapat pinagdadasal natin. Ayan na, Morong Plaza. Kung na, kung naalala nyo yung video namin ni Monja. Ayan. Ito, liliko tayo sa Palma Street. Yung J. Pascual sa kabila. Pero medyo masikip kasi riyan. Ron sa J. Pascual. Kaya mga eskinita naman eh, mga paraan kung tawagin namin. Ayan. Yep. Yan, rito sa ano na to, eskinita na yan. Pag diniretso mo yun, ang tumbok noon, yung tinitirhan namin rate. Baka ron ako rumaan mamaya pa uwi. Pwede naman. Ano tayo? Umulan yata rito habang putik. Ah, marami ng tao. Wala lang. Pero mag-park. Ito na lang. Yan, dito na tayo mag-park. Ayan ang Timoteo Reyes. Timoteo Reyes Memorial Elementary School. Eh, eh, mamaya na. Okay, boboto muna. Ah. Boto muna ako. Si Ira maghintay rito. So, see you later, guys.